Isa ka rin ba sa mahilig sa dilis or paborito mo din ang dilis? Gawin natin special ang luto sa dilis. Mas pasarapin natin yan. Una, tanggalan lang po natin ng ulo yung mga dilis natin saka yung bituka niya. Kasi meron po yang pait. Pero nasa inyo na po yan. Kung ayaw nyo tanggalan, eh, nasa inyo na po yan. Nasa isang kilo pa lang po ito na dilis. Magluluto po tayo ng pinangat na dilis na binalot sa dahon ng gabi. Maglalagay po ako ng one fourth kilo ng giniling. Giniling na baboy po. Giniling na karneng baboy. Sibuyas, luya, bawang, tanglad, paminta, asin, tsaka po konting granules. Ito pong granules po ay optional lang po ito ha. Kung ayaw nyo po may ganito, huwag na po ninyong lagyan. Konti lang po. Maglalagay din po ako ng isang itlog. Then mix po natin. Maglalagay po ako ng dalawang kutsara po ng suka. Dagdag flavor po yan. And at the same time po, para magtagal din po yan kung sakaling may matira. Kapag nahalo na po natin lahat ng sangkap, ready na po ito para ibalot. Isang kutsara po na malaki, gamit itong sandok. Lagay po natin sa dahon ng gabi. Yung dahon po ng gabi, linisan po ninyo ha, bago po ninyo gamitin. Hindi na po natin ito kailangan talian. Ganyan lang mga ka-idol. Ganun lang po pagbalot. Maghihiwalay po ako ng ilan na may sili. Mas masarap po kasi ito kapag may sili. Siguro po mga tatlong piraso. Tandaan nyo na lang po yung may sili. Ito po mga tangkay, ilalagay po natin na pangilalim. Usapin po sa ilalim. Wala na pong balat yan ha. Tinanggalan po namin yan ng balat. Tsaka po ito po yung sobrang dahon. Pangsasapin po natin. At the same time, pwede rin po yan kainin. And then, ito pong mga nabalot natin ay i-arrange lang po natin ng maayos. Tandaan po natin yung may sili. Iibabaw ko po yung may sili. Maglalagay po tayo ng sibuyas, bawang at luya.
Tanlad po. Dinurog ko po yung pinakadulo niya. At ito pong labnaw or ikalawang gata po. Pakukuluan po natin ito ng thirty to forty minutes. Pagkalipas po ng thirty minutes, ito na po yung ating niluluto. Huwag nyo pong hahaluin, madudurog po yan. Kung gusto nyo pong haluin, uh, i-shake nyo lang po. Ayan po. Then hayaan na po natin yan, kumulo ng kumulo hanggang sa maubos po yung unang sabaw niya. Takpan pa po natin ulit. Pagkalipas po ng another fifteen minutes, ito na po yung ating niluluto. Bali kung mapapansin po ninyo, medyo umimpis na po yung sabaw niya. Maglalagay po tayo ng siling haba, tsaka ito pong siling Taiwan. Tsaka po itong kakanggata. Dalawang buong nyug po ito. Then pakuluan po natin ng ten to fifteen minutes. Pagkalipas po ng fifteen minutes, luto na po yung ating pinangat na dilis na binalot sa dahon ng gabi. So okay na po yan. Kuha po tayo ng example. Ito na po. Ito na po. Pakita ko po sa inyo yung resulta. Napakasarap po. At napakabango. Pinangat na dilis na binalot sa dahon ng gabi. Titikman ko na po. Lagyan ko lang po ng kunting gata. Mm. Perfect po ang lasa. Siya nga po pala, dahil six hundred thousand followers na tayo, mamimili po kami sa comment section ng bibigyan ng kunting regalo. Basta nakapollow at syempre, nag-share po ng aming video. So yun lang po. Please follow, like, and share. See you on our next vlog. Bye-bye!